Good morning po sa inyong lahat. Ano po ngayon, Martes ng umaga, alas 6:02 ng umaga. Tapos na ako magluto ng almusal, oh. Champurado to. Alam nyo, masarap ito kasi hindi cocoa ang nilagay ko. Yung nilagay ko nito ay tablea. Talagang purong tablea. Kaya ang sarap ng pagkaluto ng champurado. Ayan, kain tayo. Tingnan natin yung ating champurado kung matamis. Tama lang yung asukal, hindi siya masyado matamis. Mainit pa. Naglalaba kasi ako. At ngayon, dito na naman tayo sa shop. Kain tayo. Ito yung niluto ko kanina na broccoli at saka yung chicken breast. Pananghalian na, alas 12:27 na. Ngayon lang ako natapos mag-repack ng mantika. Nag-repack ako ng 10 piso at saka tigba 20 kasi naubusan na. Nasobrahan sa pagkaluto kasi ininit ko pa dahil kaninang umaga ko pa ito niluto doon sa Banana Hills. Ganito pag may sari-sari store ka ang kain, di ba? Hindi ka na kumakain sa lamesa, kailangan dito na kasi bantay ka. Sari-sari at saka computer shop. Yung sa shop, hindi matao ngayon kasi Papasok yung mga panghapon at saka labasan ng mga pang-umaga. Di pa nagsidatingan, di pa nagsisidatingan. Nilipat ko yung camera, ay nilipat ko yung cellphone kasi may bumili. Meron palang nagtanong sa akin tungkol sa tindahan kung nagpapautang ako. Oo, nagpapautang ako. Pero pinipili ko yung mga mangungutang. Kung maganda silang magbayad, ano, nililimitan ko sila ng mga ganyan, 1,500 hanggang doon lang ako. Pero pag hindi sila ganun kaganda magbayad, pag kapitbahay talagang pinagbibigyan ko, pero hanggang 200 lang. Sa awa ng Diyos naman, lahat naman sila nagbabayad. Minsan, pumapalya sa isang linggo, pero sunod na linggo, nagbabayad naman. Tungkol naman dyan sa, ano, sa ganyan 200 na inuutang, yung meron kaming kapitbahay na ano siya, makuna talaga siya magbayad. Ang limit ko talaga sa kanya, ano, 200 lang. Sabi ko kasi alam mo naman kung marunong kang magbayad, mapapautang kita pag gusto mo, katulad sa mga ginagawa ko sa, ay, katulad sa mga ginagawa ko sa iba. Pero sabi ko, kahit ikaw, alam mo sa sarili mo kung gaano ka kadalas magbayad. Sabi ko, pero kahit ganun ka, dahil magkapit-bahay tayo, pinagbibigyan kita at binabayaran mo naman kahit matagal, sabi ko. Pero hanggang talagang dyan lang ako sa, ano, sa 200 ang limit ko sa'yo, sabi ko. Tapos, yung mga nangungutang naman sa akin, ano yan? Eto, may dumating ako na parcel. Tinanggal ko na sa pagkabalot. Ang bayad ko nito ay 140. Sinubukan ko mag-order kasi sabi nila mas makakamura daw pag ganito kaysa bibili ka ng 500 grams. Kaya sinubukan ko yung 1 kilo. Tapos bibilangin natin kung ilan ang laman nito kasi ang bayad ko nito ay 140 kung magkano ang tutubuin natin. Kasi ako, mas gusto ko yung mga piso-piso para mabilis lang sa bata. Pag may piso kasi sila, pwede nila ibili ng isa, di ba? Kasi kawawa naman yung ibang bata na hindi talaga kaya bumili ng lima-limang piso. Kaya nilalagay ko lang sa grapon ito at saka takpan, i-display sa labas, tapos ibenta. Ayan na nga, yung tungkol sa pautang. Ayun, nagpapautang ako. Tapos, sa awa ng Diyos, magaganda naman sila magbayad. Wala pa naman Wala pa naman utang dito sa tindahan na ganyan, mga isang buwan bago bayaran. Talagang linggo-linggo, pinakamatagal na yung ano, yung 2 linggo na din nila nababayaran. Sa bigas naman, kung magtatanong kayo na kung nagpapautang ako ng bigas, nagpapautang ako, meron talaga ako lingguhan at saka meron buwanan. Dati-dati pa naman, nagpapautang talaga ako ng bigas. Nung doon pa ako sa Banana Hills, nagpapautang talaga ako ng sako-sako na bigas. Hanggang ngayon, may mga kumukuha pa sa akin na bigas, na ganyan, isang sako, ganyan. Hanggang ngayon pa naman, tuloy-tuloy sila na kumukuha. Meron every 2 weeks ang bayad, meron isang buwan ang bayad. Ang tubo nakadepende pa rin yan kung gaano mo katagal babayaran. Ayan, kaya nagpapautang ako sa tindahan, nagpapautang ako ng bigas. Ayan po. Maraming salamat po. Tuloy na tayo sa pagkain at mamaya titingnan natin yung ating gami kung tutubo tayo, kung susobra ito sa 140 pieces, kung magkano ang tutubuin natin.
Yan ba yung cheese? Cheese ba yun? Si mango ball?
At
Okay lang kasi
dito natin bibilangin yung ating candy.
Pamilya na puta. Woo! Safe table. Dito ako eh.
Maglalagay tayo ng plastic para hindi madumi. Ito malinis to. 5 piso.
Malaking ganito.
Oo.
Isa pa.
Isa. Ayan, ito na yung ating puhunan.
Nasa to po.
140 ito, 70 na tigda dalawa, 140. Ito yung ating magiging tubo nito. Bibilangin natin kung ilan yung tubo ng isang balot na 1 kilo dito sa gami na to. Ay, may bibili pala. Wait lang. Ano yan?
Sorry pa. Cash.
Ayan, balik tayo sa pagbibilang. Ito na yung ating puhunan. Ganunin natin para magkasya. Bilangin natin yung tubo natin kung magkano. Ayan po yung tubo natin ay 76 pesos. Ang puhunan natin ay 140. Tapos tumubo tayo dito ng 76 pesos. Ayan po. Ayan, meron akong putong bigas. Binili ko to tag 15 pesos. Merienda na naman tayo. Oras ng merienda ngayon. Tapos, nagkape ako. Ito yung ating kape.
Gas, money. Nakapit ng gas? Walang printing sa
Ang init.
Pangit-pangit ang ano eh. Ang ina. Papalitan na rin ng ano eh, Leo eh. May dito na yan eh.
Ang sarap yung puto niya. Alam nyo, ano yan, nagtitinda siya tuwing umaga, tuwing
Lugi pa nga siya eh. Kahit lugi ka doon, hindi ka papayag na Sana siya yung lugi.
linggo sa simbahan, sa labas ng simbahan nagtitinda yun, lagi kong nakikita. Tapos ngayon hapon, eto naglako na naman siya ng puto, kaya natsyempohan ko bumili ako.
Uy, siya yung lugi. Ano mo sila Ethan? Uy, Bibe! Oh,
Masarap yung puto na gawa niya.
ano ba yung stats mo?
Matagal na yung nagtitinda na babae, tuwing umaga naglalako yun para almusal.
Max na ba yung Black mo?
Tapos kada linggo, doon yun nakapwesto sa tapat ng simbahan sa may labasan. Tapos ngayon, natsyempohan ko naglako siya.
Wala, 8 minutes. Wala pa tayong
Kaya wala kaming merienda, bumili ako.
Ang bagal mo eh.
Bali, 15 pesos yung isa nito.
Ilan ang makukuha natin dito?
Tapos syempre, merong kapares na kape.
Uy!
Ayan.
Lilipad pa lang.
Siya nga pala, meron nagpapa-shoutout sa akin. Nagpapa-shoutout sa akin si Alicia Balmedina. Alicia Balmedina. Nagtanong siya sa akin kung yung ampalaya ba hindi pumapait pag ihalo sa sutanghon.
Max na yung ano natin.
Hindi mapait yung ampalaya, lalo na pag ibabad mo siya sa kunting asin at saka kunting suka. Nawawala yung pait niya.
Bibe!
Masarap yung pinaghahalo yung ampalaya tapos yung yung
Patay na. Wala na. Ano to?
Ampalaya at saka sotanghon, masarap yun. Shout out sa'yo, Alicia Balmedina.
Alam mo, maglago kayo dito para ubusin ang lahat.
Maraming salamat sa pagpanood ng video ko.
Oo nga pala.
Salamat sa'yo.
Ang pala to. Di mo pa alam yun.
At ito na, ituloy natin yung ating kape.
Gusto mo? Ayaw? Di ba ako na yan dito?
Ayan po sa lahat po ng mga nanonood, sa lahat po ng mga nag-subscribe sa channel ko.
Teka muna yan oh.
Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Kain tayo!
Unahan pa kita. Kaya ka dito.